Tila dagdag sa mga politikong contractor ang pag-upo ni Ang Probinsyano Party List Representative Alfred De Los Santos. Umabot lang naman sa 13 billion pesos ang na-corner down ng kanyang pamilya na proyekto sa DPWH. May Agenda Weekend Report si Joash Malimban, exclusive.
Nagbabalik sa Kongreso si Congressman Alfred Co de los Santos matapos iproklama ng COMELEC kahapon ang Ang Probinsyano Party List bilang isa sa mga grupong uupo sa seat na iniwan ng Duterte Youth. Sa ilalim ng Republic Act No. 7491, ginawa ang party list system para magkaroon ng oportunidad ang mga marginalized and underrepresented sectors sa paggawa ng batas. Pero ayon kay Justice Secretary Boying Remulla, sa loob mismo ng House of Representatives, mayroong at least 67 proven contractors o yung mga kongresista na kontratista rin pala ng pamahalaan. Sa muling pag-upo ni Congressman De Los Santos, tila nadagdagan pa ang mga ito sa 20th Congress.
I, Alfred C. De Los Santos,
Matapos kasing mag-oath taking, inamin ni Congressman De Los Santos na pagmamay-ari ng kanilang pamilya ang at least four construction firms: ang WCS Construction, RCDS Construction and Supply, Ware Enterprises and Development, at Three Diamonds Construction.
We're party list na the budget doesn't pass through us. Wala kaming district, wala kaming ano. So what we do is we just file bills. The budget doesn't pass through party list congressmen.
Yes.
And then even the allocations, wala kaming ganon.
Sa pagsusuri ng Bilyonaryo News Channel, nakakubra ng may kabuuang 224 DPWH contracts ang apat na kumpanya ng pamilyang De Los Santos sa Bicol Region mula 2016 hanggang 2025. Aabot ang kabuuang halaga nito sa 13 billion pesos. Nakapangalan ng WCS at RCDS sa kapatid ni Congressman De Los Santos na si Raymond Co de Los Santos. Sa nanay naman niyang si Maria Gracia Co de Los Santos, nakapangalan ng Ware Enterprises. Habang sa isang Wilfredo Co de Los Santos naman, nakapangalan ng Three Diamonds. Depensa ni Congressman De Los Santos, hindi dumadaan sa kanilang kamay bilang party list representatives ang pondo para sa infra projects ng DPWH. Hindi niya rin daw ginamit ang kanyang impluwensya bilang congressman mula nang maupo siya noong 2019. Sa mas malalim pa naming pagsusuri, tila maraming kontrata ng apat na kumpanya na bagamat expired na ay tila hindi natapos ang proyekto. Ang ilan sa mga ito tapos na dapat noong mga nakalipas na taon, pero ongoing pa rin ang nakalagay na status sa DPWH website. Una nang nasangkot ang pangalan ni Congressman De Los Santos sa kontrobersya matapos nitong manapok ng isang service crew ilang araw matapos mag-assume to office bilang neophyte congressman noong 2019. Isang bagay na inihingi na rin ng tawad ng kongresista.